Niana, ano yan? Donut? Ate. Kakain donut si ate, oh. Sino yung nanlibre sa'yo?
Papa.
Si Papa. Hindi mo pa yung ubos yung isa, titirahin mo na yung isa, ya. Anak.
Wala na si Mami.
Ito kay Mami yung isa.
Hindi mabisa yung gamot di.
Yung?
Yung gamot.
Ah, hindi nga.
Hindi ko na kasi kaya ito yung
Mas maano talaga pag branded. Mas mabisa. Sarap-sarap naman yan, Mosnak. Sarap-sarap naman kumain ni Mika.